Mamen, mamen, mamen! Ayan na nga, tag-ulan na naman, mamen. Siyempre, ano pa nga ba masarap sa tag-ulan, mamen? Siyempre, mainit na bausa na may malambot na laman, mamen. Ayan o, litid na naman yan. At tuhod ng baka, mamen. Paano? Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Mamen, ano pa nga bang the best sa mga ganitong tirada, mamen? Eh, ano pa? Eh de, napakadali gawin, mamen, pero napakasarap pa rin, lalo't masarap yung pyesang gagamitin nyo. Ang pyesa ko dito, mamen, tuhod ng baka para malitid, at bumili rin ako ng onting laman. So gagawin natin dyan, mamen, papakuluan lang muna natin. Tubig lang muna, mamen, ha. Wala ko munang ibang ilalagay dyan bukod sa pagmamahal, mamen. Ayusin nyo lang, dapat lubog sila. Kasi pag nilagyan nyo yan mamaya ng mga sibuyas, kamatis, eh sasama lang dito. Pag sinalaban natin o tanggalin natin yung mga bula-bula o impurities, sayang naman kung sasama lang sila dyan. O ngayon, itong lalagay natin dyan, hiniwa-hiwa ko na nga, sibuyas, dalawang kamatis at gabi, mamen, para malapot-lapot yung sabaw. Tama, mamen, sinigang na tuhod ng baka to, mamen, na may litid. Kaya talagang napakasarap lalo't umuulan, mamen. O rekta, lagay na natin yan dyan sa ating pressure cooker. Ngayon, mamen, kung wala kang pressure cooker, walang problema. Pakuluan mo lang sa kaldero mo, mas matagal mo nga lang siya palalambutin. Siguro mga isa't kalahating oras o kasi 45 minutes. Pero dyan pa lang, mamen, tinimplahan ko na ng beef cube, pamintang puti, mamen, at patis ni Aling Tentay. Para may lasa na siya, mamen. At 45 minutes ko ipe-pressure cook yan. O ito naman para sa mga hindi lang marunong mag-pressure cook, ha, pasintabi sa mga marunong. O hindi muna kayo mag-ooras hanggat hindi sumisipol yan na parang ganyan. Ngayon, pag sumipol yan, dyan kayo titipid sa gas, mamen. Kasi totodo nyo na hina at balikan natin yan after 45 minutes, mamen. Pero syempre, sayang naman yung oras natin kung tutunganga lang tayo. Eh habang nag-aantay tayo, mamen, eh hiwain na natin yung mga gulay nating requirements, mamen. Sa pagkakataong ito, onti lang lalagay ko para di na ako mahirapang <laughs> mamili. Yan, okra, mamen, tatlong tali at nilagyan ko na isang bugkos o isang taling kangkong, mamen. Ito naman, pambahay lang. Hindi ko na tatanggalin yung mga dahon, sayang yung tangkay. Para mas mabilis din tirahin. Hiniwa-hiwa ko na lang. Ito lang ang itira nyo dyan, mamen, oh. Yan yung matigas na part. O, ngayon ito, lagay na natin dyan sa stainless bowl. At syempre, wag nyo kalimutang hugasan yung mga gulay nyo at naalikabukan yan at nadadapuan ng mga insekto sa palengke. Ito, after 45 minutes, patayin nyo yung apoy. Kung kaya nyo pasingawin ng ganyan, gawin nyo. Minsan sisirit yan, mamen. Ayan, parang ganyan. Balik nyo. Ito, pinaka-safe, mamen. Kahit di nyo na pasingawin, irekta nyo lang dyan sa gripo at paandaran nyo ng tubig. Maririnig nyo, sisingaw yan, parang ganyan. Ayan. Yan, narinig niyo ba yon? O, wala nang pressure yan, safe na. Okay, balik na natin sa kalan. Buksan niyo rin ulit yung apoy para kumulo-kulo na siya. Pwede niyo nang tikman dyan pa lang. Ayan, apakalambot, mamen. Yung mga litid, naglaglagan na nga.
Ang sarap na naman ang kain ko neto, kaya sabi ko sa asawa ko, dagdagan niya yung sinaing niya. Tapos yun nga, nilagay ko sinigang mix na lang, mamen. Walang sampalok na nabili pero goods pa rin yan. At nilagay ko na yung okra, inasnan ko ng onte, mamen. At kung nandiyan ka pa, mamen, baka pwedeng paki-like and share ng video, mamen, ha? Para yung iba, eh, maisipan din magsinigang na baka na paborito namin talaga dito, mamen. Ay, nilagay ko na nga yung kangkang, mamen. Isang kuluan lang yan, tapos titirahin na natin yan. Tignan mo naman yung litid, napakalambot niyan, pati yung tuhod, mamen. Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Rapsa! Men!